Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, andito tayo ngayon sa gilid ng palayan. Ay, likod ko na, na yan, pala, palayan na po yan. So, dinadalaw ko lang ang aking tinanim na malunggay dito at saka yung sitaw. Ito yung tinanim ko malunggay, may dahon na siya. Ayan, dalawa na yan. Saka iyang isa wala pang dahon. Ayan, ito pa lang ang may dahon na. Ito yung sitaw. Ayan. Dalawa to sila. Ewan ko na saan yung iba. Para wala pa ako nakitang. Dito lang yung banda tinanim ko eh. So, ayan. Kasi may tinanim ako doon sa kabila. Hindi siya nabuhay. Ang mga alaga. Nagliparan. So, ito yung aking talong. Ito yung tinanim ko noong September. Ayan, may bunga na. Ay, may bunga na. Tsaka ito yung iba. Ayan. So, nakapitas na ako nito. Eh, ilan-ilan. Tapos, ayun pa. Marami na siyang bunga. May napitas na kami dito. Ilan-ilan nga lang. Ayan, ang kalamansi. Napitasan na rin yan. Ba't namuti-puti yung dahon ng okra? So, yung siling bell pepper. Ayan, namumulaklak na. Ayan pa yung talong. Ayan yung tanglad. Isang puno lang na buhay. Pabundukin ko nga yung lupa dito pag ako'y nabalik. Hindi ako nakadala ng pang, yung pang pa bungkal. So, ayan. Ito yung malunggay na tinanim ko noong September. Hindi nabuhay. Ayan, dalawa yan, oh. Kaya nagtanim ako doon banda sa may saging. Nagbaka sakali ako nabuhay. Ayun, na, may ano na, may dahon. So, ayan lang po. Yung basang pinalagyan pa ng biyanan ko ng gapangan na matay pa. Ayan. Tapos, yung ampalaya eh. Ayun yung ampalaya, oh. Pangit na pagkatubo. Si iba pumunta na doon. Nag-over the bakod na. Ayan, oh. Ayan, may bunga yung langka doon sa kabila. Eh. Langka. Okra na unsa naman tayong bunga aning okra, oy.
Hawanin na naman to siya, hawanin. Tapos yung aking sili, may isa pang puno. Bakit ba natambakan ng dahon ng kalabasa? So, ayan, may okra tayong nakita. Huwag muna natin pitasin lang isa eh. Si sili ko malapit nang mamumunga at may ano na siya. Oh, may bunga. So, ayan. Ay, mga talong. So, yan lang maipakita ko sa inyo sa aking garden na nakapitas na ko ilan-ilan. Mga after one month yata, by October nakapitas na ako nun. Ayan pa. So, ayan. Dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. Ayan, ang dami nagliliparan doong ibon na kulay puti. So, bye!